Hello guys, good morning po. Oh. Tayo po ay magpapainit ngayon at dito po ay bihirang uminit ngayon lang po. Oh. Talaga pong bihirang sumikat ang araw dito sa amin ngayon. Oh, ngayon po sumikat po yung araw. Ano tayo ngayon? Tayo naman po ngayon ay magbibilad sa araw at ano, lagi na lang ang malamig. Lagi na lang malamig dito sa amin. Ayan po tayo ngayon. Yan, kumilimlim na nga po. Kaya nga ho ako'y nagpapainit at ako'y laging giniginaw eh. Kainaman ng panahon ito. Siguro mas lalo na po siguro sa bagyo ngayong nagyeyelo. Ito nga po ay Lopez lang ay talagang iya. Grabe po ang dinaranas namin lamig dito, lalo po pagpahapon na. Okay, so yan. Ito po yung aming mga puno dito, mga tanim namin bayabas. Ito po yung kalamansi, sampayan ng mga damit. Yun. Puno po namin ng kalamansi. Sampayan naman ng mga damit. Pag ano mo naman po dito yung kalsada, daanan po ng mga sasakyan. Yan naman po puno ng nyug. Ito ang sikat ng araw ngayon, ang ganda. Ganda po ngayon ng sikat ng araw. At maraming salamat din po sa mga walang sawang sumusuporta ng aking video, nagla-like and share. Maraming salamat po sa inyong lahat. At patuloy po tayong magsuportahan sa ating mga video. Ingat po lagi tayo. God bless po.